Masaya ngang nagbabakasyon ngayon ang couple na sina Gerald Anderson at Julia Baretto sa Singapore. Sa mga larawang ibinabahagi nga ni Julia at Gerald ay makikita kung gaano kasaya ang dalawa kapag sila ay magkasama. Masaya naman nga si Gerald at Julia at nakapagbakasyon nga sila ngayon sa Singapore. Naglaan nga sila ng oras para magkasama. Panay nga ang pasyal nina Julia at Gerald dito sa Singapore. Sinusulit nga nila ang kanilang bakasyon dito. Spotted naman nga ang kaswitan nina Julia at Gerald dito sa Singapore. Marami nga ang mga kababayan natin na nakuhanan sila ng larawan at video na napaka-sweet. Palagi nga raw magka-holding hands ang dalawang ito kapag nasa mga public places.
Dito naman nga masayang nagpahinga ang couple na sina Julia at Gerald. Napakaganda naman nga daw ng kanilang natatanaw na mga view dito sa Singapore. Nararelax din sila kapag nakaupo at nakikita ang nagagandahang view. Binabahagi naman ni Julia at Gerald ang kanilang mga kinakain dito sa Singapore. Naa-amaze nga sila sa pagkaganda ng mga ayos na mga pagkain na kanilang natitikman dito. Nakipagkita din sina Julia at Gerald dito sa mga kaibigan nila na nasa Singapore. Narito nga ang ilang larawan na ibinahagi ng ating mga kababayan na nakuhanan nga nila ng video ang kaswitan ni Gerald Anderson at Julia Baretto.
Marami naman nga din sa ating mga kababayan dito sa Singapore ang nakapagpakuha ng larawan dito kina Julia at Gerald. Mabait naman ang magkasintahan at pumapayag naman nga silang magpakuha sa kanila ang kanilang mga fans na nakilala sila habang sila ay nasa Singapore. Makikita nga na kahit nasa MRT sila sa loob ng tren ay pumapayag na magpakuha ng litrato itong si Julia at Gerald. Ang fans naman ni na Julia Baretto at Gerald Anderson ang binidyuhan sila dito sa Singapore habang sila ay naglalakad na magka-holding hands. Sinundan nga nila ang couple na ito upang maibidyo ang kaswitan ng dalawang ito.